Maraming maraming pong salamat sa ating mahal na Yorme. Very, very good. At pagpalain kayo ni Lord, Yorme. Binibigyan niyo pa po kami ng kalakasan. At patuloy mo po kami sinusuportahan sa aming mga katandaan. Maraming maraming po salamat. Huwag po kayong magbabago, Yorme. I love you. I love you.
Ito po ngayon ang update. Noong Sabado, sinabi ko, nakatanggap na po ako ng mga compliant barangays. Out of 869, out of 800 plus na barangay sa 896 barangay sa buong Maynila, 469 barangays ang nag-comply o first sets of compliance kung saan ipinalista natin ang aking mga minamahal na lolo't lola at senior citizen sa lungsod ng Maynila. At ang sinabi ko, simple lang. Botante o hindi botante. Ha? May sakit o wala, basta senior citizen, nasa barangay nila, ilista ng mga chairman. Tumugon agad sa first batch, out of 896 is 469 barangays. Congratulations sa inyo. Bakit? O, ito po ang update ngayon. Kasi nung Sabado, pinangako ko Lunes, i-implement na natin ang distribution ng Ensure Milk or milk supplement para pampatibay, pampalakas sa aking mga minamahal na senior citizens sa lungsod ng Maynila. Talaga naman love ko eh. <laughs> Okay yung ano, oo. Hindi, love na love ko yung mga yan. Oo. Kaya <laughs> ayokong <laughs> mapeperwisyo sila ng mga ilang individual. But anyway, oh, happy naman po ko na i-report sa inyo. Today, sa tulong ng mga nabanggit kong ahensya, na-distribute na po sa kani-kanilang barangay. Umabot po sa 377 barangays agad. Ulitin ko ha. Out of 469 na unang tumugon, no? 377 barangays na po ang napagdalhan ng Ensure Milk. At yan po ay naglalaman ng 94,518 na senior citizen. Isang senior citizen, isang lata ng gatas ng Ensure. Out of 101,032 So, ganun po kabilis ang nangyari ng araw na ito lang. Mabilis na na-distribute sa mga barangay. At masaya naman ako, no, na bukas, baka ngayong gabi pa rin, meron pa rin distribution, baka matapos na natin yung 469 na barangay. Yung first batch na compliant. Okay. Out of 896 barangay. So matatapos natin yan, most likely, 101,032 senior citizens sa lungsod ng Maynila. Okay. Ngayon, ayan sila. Oo. Marami yung picture kanina. Nakita ko yung mga, oh, chairman. Oh, natutuwa naman ako yung mga lolo't lola ko, kanya-kanyang post ngayon. Oh, Ensure sa Maynila. Oh, nakakatuwa yung mga ibang lolo't lola ko eh. So, maraming salamat sa barangay chairman, secretary treasurer. Kasi sila po ang nag-initiate niyan doon sa kanilang barangay. Ito sa Baseco, isa to sa pinakamarami. Ay, Chairman Dayan, no? Isa sa pinakamaraming nakatanggap saka kay Hernani, Nani, o doon sa 128, no? Ayun, marami yun. No? Sila yung mga malalaki. Now, update. Yorme, yung barangay namin wala pa po. Tama po yun. Posible po mangyari yun, ha? Ibig sabihin, ulitin ko, katulad ng pinaliwanag ko noong Sabado, maaaring itong barangay na ito ay nagdi-distribute ngayon dahil sila ay first compliant. Itong katabing barangay, wala pa. Eh bakit wala? Eh kasi wala pa yung listahan nyo. Hindi pa sinumite ni chairman.
Napakalaking ano po to, tulong to sa mga senior, lalo na po yung mga senior natin na nahihinaan na po at saka yung mga may sakit. Ito po ay makakatulong sa kanya kasi ito po rin po yung binibigay ko sa nanay ko na ito po yung nagpapalakas sa kanya. Ma-maintain lang po ng mga senior itong mga ano, Ensure nito. Malaking tulong po sa kanilang katawan. Dati po nakatanggap din sila ng vitamins eh, at saka ewan ko, ang sabi ng ating mahal na mayor ay ibabalik din po niya yung cake na dati niyang binibigay. Opo, every month po yun, sa birthday po yun ng mga senior citizen. Malaking bagay din po yun. Tuwang-tuwa ang ating mga senior doon.
Magandang tanong yan. Yorme, dalawa kami ditong senior sa bahay. O di dalawa po matatanggap nyo. Kasi, ulitin ko ha, ang kwalifikasyon, Residente ng Maynila, senior citizen. Wala na. So, kung tatlo ang senior citizen, which nangyayari, minsan apat ang senior citizen, ganito po yon. Nanay, tatay, senior. Anak, senior. Asawa ng anak, senior. O, apat na kagad yun. Ilang gatas ang matatanggap sa bahay? Apat din. Kasi ang binibilang natin, hindi bahay. Ang binibilang natin, senior citizen. Middle class, mayaman, o mahirap. Pantay-pantay. Lahat may serbisyong matatanggap sa pamahalaang lungsod ng Maynila.
Mas maganda kung monthly. Kaya lang masyadong magastos pag monthly. Sa daming, one time lang to kasi nung binigay to ng mahal na mayor is December eh. Kung natatandaan ko bago mag-pandemic.
Sana nga maging regular eh. Parang lagi kami may gatas eh. Oo, kasi nakakapagano sa ano eh.
Di pwede buwan-buwan para meron tayong gatas?
Buwan-buwan na ba yan?
Siyempre, nag-interview, di sasagot ka na rin. Ano, Nay? Di ba pwedeng buwan-buwan kami bibigyan ng gatas ni Yorme? Makiusap po kayo. O, di ba? Yorme, sana po bigyan nyo kami buwan-buwan mga senior. Wala kaming pambiling gatas. Mahal kasi. O, kaya kung bibigyan nyo kami buwan-buwan na senior, eh di all, sana all. Di ba? O, I love you, Yorme.
<laughs> Kailan ulit? Eh, basta hanggat kaya kong pigain yung bimpo, huwag kayong mag-alala. Mga minamahal kong lolo't lola, nanay, tatay.
Yorme, inaasahan po namin na patuloy niyo kami bibigyan ng marami pang kalakasan sa araw-araw namin pamumuhay. Lagi mo kaming inaalagaan kami mga senior. I love you, I love you very, very much, Yorme. I love you, huwag ka magbago sa amin, Yorme. Patuloy mo kaming mahalin at lalo ka rin naming mamahalin. Maraming maraming salamat, Yorme, sa inyong pagmamahal. Gagantian namin ang iyong pagmamahal. Walang katumbas.
Pasalamat ka rin yung jeep natin na wala nang e-trike dahil kay Yorme.
Maraming maraming salamat. Yorme, bumibiyahe pa po ako ng jeep. Biyahe Juan Luna, Don Bosco. Nagtsatsaga pa po kami kahit mahirap ang biyahe. Maraming maraming salamat.
Salamat sa'yo, wala nang mga e-trike. Pila natin.
Yorme, saludo kami. Ya, saludo kami sa inyo.
Basta mahalaga kayo sa akin. Mahal na mahal ko kayo. Lagi kayong prioridad sa akin.
Ang iba nakakalimutan ko, pero kayo hindi. Lagi ko kayong prioridad. Ha? I love you, oh, mga lolo't lola ko.
Mahal na mahal ka namin ng mga senyor. At hindi lang mga senyor, lahat ng taga Maynila. I love you!
Pag nakaluwag-luwag tayo, malay ninyo. Okay? So, meron pa bang tanong?
Yorme, ang tanong po nila, paano daw po pag wala yung senior citizen sa bahay?
Eh, babalik naman yun, di ba? Eh, baka na malengke. Baka na ospital. Oh. Eh, basta nandoon naman yun. Na doon naman umuwi sa kanila. Ulitin ko, botante o hindi. Kalaban nyo sa politika o hindi. Kasi may naririnig ako, ito mga chairman, o, mga kagawad, secretary treasurer, tatanda din kayo. O, tatanda din tayo. Eh, minsan napapansin ko, eh, hindi sinasama, dala ng, eh, siguro hindi nila kagrupo sa politika. Wag po. Kayo nga, binigyan ko kahit hindi ko kayo kagrupo eh. Hindi nyo ba napansin? Siguro naman yung mga chairman na nanonood, alam niyo yung ibig ko sabihin. Pero isinantabi ko yung personal na politika because this is pure public service and care sa ating mga matatanda sa lungsod ng Maynila.
Nakakadagdag, di ba, ng kalusugan, magandang kalusugan yung ano. Kasi siyempre yung iba ang senior walang kakayanang bumili ng ganyan eh. Kaya salamat kay Mayor at yung kanyang programang Ensure, talagang kami papasalamat sa kanya.
Masaya. Dahil nga may ano na tayo na nagbibigay. Masaya kaming bumalik si Yorme. <laughs>
Abangan nyo lang, may darating pang iba. Oh, meron naman ako isang surprise sa inyo, mga lolo't lola. Steady lang kayo dyan sa healthy.
Lalo na inom pa ako ng Ensure.
Tubig.
Lalo ako lalakas, Yorme. <laughs> Aabot na ako ng 100 years, Yorme.
Oh, sa Maynila ngayon, pahabaan ng buhay dahil marami tayong serbisyo para sa inyo. Priority kayo. So muli, mga nanay tatay ko, mga lolo't lola ko, mag-iingat kayo. Manatili sana kayo malusog at ipinapanalangin ko na lagi kayong ligtas. At sa ating mga barangay chairman, secretary treasurer, XO, kagawad, SK chairman, tanod, na mga tumutulong para sa distribution ng ating mga milk supplement na Ensure Milk sa ating mga senior, maraming salamat sa inyo.
Huwag nyo nang patagalin sa inyong barangay o i-distribute nyo agad kapag nakuha nyo na ang inyong takdang supply o yung nakalaan para sa inyong barangay. So muli,
Talagang hindi ka namin kalilimutan, Yorme.
Ilan walang tubig?
Lalo na yung kagwapuhan mo, hindi nagbabago. Lalo kang pumopogi. <laughs> Lalo na, katulad na pinapopogi mo ang lungsod ng Maynila. Yorme, saludo kami talaga. Wala kami masabi.
I love you mga nanay, tatay ko at mga lolo't lola ko. Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first. Thank you.